Guys, ayan. Hello, hello guys. Ayan. Pagod na pagod. Kapagod. Kaya, ito, tamang higa lang ako. Ano ba itong basahan namin? Namin basahan namin, panire. Nilalagay ko lang. Ayoko lang siya. <laughs> Kasi laruan ko ng anak ko eh. Nakakalat. Hindi papansinin yan kasi mga labahan namin. Ayan. Ang tamang higa ako dahil sobrang pagod. Ito ang aking pangalawang anak. Ayan si Bray.
Ayun, Yaya.
Si Bray na makulit.
<laughs>
Pangalawa mo asawa sa
Ayun, Papa.
Ang pangalawa.
Gawa. Ayun man, Kuya Matma.
Ayan. Papakita ko sila ha. Ang aking asawa at ang mga anak. Ayan. Tingnan nyo guys. Oh, wait. Ayan. Habang tulog ang aming baby, ayan. Ito ako nakahiga. Pahinga kasi, alam naman, kapagod din. Ayan. Ayan, ito, ayan. Oh, ayan, nandito ka na naman, Brain. Ayan ang aking panganay, si Matmat. Ayan ang asawa ko. Ewan ko kung anong ginagawa niya.
Patingin. Patingin. Patulog po, baby amin.
Opo, ayan. Ang sabi ni Brain is, nagpa-immunize yung baby namin. Ayan si Yana. Sarap ng tulog ni Yana, oh. Nasamantala ko rin ng paghiga habang ang aking Yana ay tulog. Ayan, para mamaya paggising niya, may lakas ulit ako.
Pa, gamitin mo ba yan? Pa? Pa, ito.
Oh. Ano ba yung ginagawa mo pa? Ne?
Pwede mo yan gamitin?
Wala?
Pwede mo yan gamitin? Di na?
Siyempre, gagamitin niya ni Dada mo.
Sino to?
Hmm?
Sino si Papa? Diba?
Ayan. Ayan, ang kalat naman.
Oo. Ang gawa niyan, Papa eh. Tutulong ako dito, Papa.
Tumutulong ka ba?
Oo.
Parang hindi ah, nanggugulo ka lang ate eh.
Wait.
Ya, paka ko, paka.
Para saan ba yan? Para saan ba yan, guys? Ayan, ayan, basahan na naman namin yan. Oh. Ang ginagawa mo, kuya?
Mami, kabayo ako.
Oh. Oh, paano? Oy, ang galing ah. <laughs> Kabayo? Kabayo ikaw?
Ito po kabayo ko.
Oy.
Ah, ano na? Ano?
Oh, ayan, ang yan ako. Kailangan ko siya iduyan. Kasi, ayan, mukhang magigising siya. Ayan.
Uy!
Ang dumi na ng, ayan, hawakan, no? Kailangan ng labhan. Ayan. Ano ba itong basahan, oh? Lagay natin doon. Doon. Basahan.
Ito ang main.
Ayun pala yun. Para dyan pala yung ginagawa ng siguro. Ano yan? <laughs> Galing, oh. Ay, yung pala yun. Lapagan. <laughs> Oh, ano?
Kita
Alam nyo, gawin nyo maglinis kayo.
Aw.
Ha? Lagi na lang kayo nagkakalat. Hindi nyo ako tinutulungan. Oh, yan na. Yan, paiyak na. Ayan na. Hello. Isip-isip yan yung ano namin. Ang baby Yana. Oh, ha? Ganda-ganda dyan. Oh. Iiyak yan. Iiyak. Iiyak. Ew! Sabi na nga, iiyak eh. <laughs> Oh, wag na umiyak. Ha? Oh, ano na, kuya?
Gagawin kong hammer.
Ayan laman ng ilalim ng aming lababo. Ayan. Laman. Oh. Tsinelas, andyan mga anik-anik.
Andyan na din po yung mga ipis.
<laughs> Wala na, no, pwede.
Gagawin ko tong hammer.
Hammer?
Costume.
Oh.
A few moments later.
Ang gawa mo pa, magluluto ka. Ano lutuin mo pa? Ano lutuin ni Albert? Oh, sipag. Ayan yung ulira kong asawa. Napakasipag. <laughs> Ayan po. Siya po ang magluluto. Sipag-sipag ng asawa ko. No pa? O, diba? Dahil nag-rest day siya ngayon, ayan, siya ang magluluto at ako naman ang nakatoka kay baby. Ayan. Ayan. Iyak na siya. Iyak. Ayan. Aha. Ayan.
Ay!
Ay!
Talaga.
Talaga naman. So, ayun na nga guys, di ba? Kita nyo kung anong ginagawa ng aking mister, ng aking mga anak, ayan. So, ayan. Hanggang dito na lang guys ang aming vlog. Ayan, patuloy nyo po kaming, ayan, patuloy nyo po kaming abangan sa aming mga video. Ayan, sa mga hindi pa po naka-subscribe, ayan. Mag-subscribe na po kayo. Ayan, ang aming channel, Pamilya G. Ayan, thank you, thank you. Yan, mag-like lang po kayo, comment, and subscribe. Share nyo na rin, guys. Ayan.
Pag nag-comment.